Ang dapat ay komportableng buhay at matinong gobyerno. Aksyon Dapat twenty-six sa balota. Ang piliin ay komportableng buhay at matinong gobyerno. Aksyon Dapat twenty-six sa balota. Ang dapat ay komportableng buhay at matinong gobyerno. Aksyon Dapat twenty-six sa balota. Ang piliin ay komportableng buhay at matinong gobyerno. Aksyon Dapat twenty-six sa balota.
Aksyon Dapat.
Ang dapat ay komportableng buhay at matinong gobyerno. Aksyon Dapat twenty-six sa balota. Ang piliin ay komportableng buhay at matinong gobyerno. Aksyon Dapat twenty-six sa balota.